Sisyen mo, King Ginu, ang pagkakasala mo. Magsimula tamong bayong manibat niya na. anak. Sakto magpasko. tandaan mo anak, hindi wanin pasko, pamagpatawad at pamikalubod. Yan ang gawa ng Kristo para kay katamo. Makanyan Niya daw ng CG7 ang isang munting palabas na puno-puno ng aral, katatawanan, aksyon at pagmamahalan. Bata ka ng umatanda, may ngipit man o wala, tiyak na may matututunan at ika'y masisiyahan sa isang palabas na pinamagatang, Anak-anak, bakit ka nagkaganyan? Kala, tiyo na ako, Ken, eh. Oh, at okay, oh, na ka pala, Ken. Oh, kumusta naman yung trabaho ka niya? Ay, ne, mapagal. Uy, kumusta ni baby ta? Oh, away na yun. Oh. Kalikot na. Sisiba, sipaya. Uy, kalikot na yung baby ta. Baby, kang masyadong malikot. Isasakitan sakitan ni imamo. Wapin pala, mahal. Hala ka nga papansin at kayong anak tangi, Mario. Oo, oh, nanong nga anak ka. Kasi kay labasan na yerto, to. Wala mo, apansinan ko. Nanunanungan ng isipa na. O oh, sige, mahal. Pag-isabihan kayo nga nakita kung naan yung problema na. O, oh, siya, siya. Makaya pag naipamangan ta mo, palit na kang baro mo para makapanganta na. Sato, inuto ko yung paborito ng ulang. Ay, ta sinong palukang manok mahal. Wow. Kaya talaga ngakis uh, na hmm. ka. aini <laughs> nan kuli, bolo gobra kutut nah yang paulit pulit kagara Maya pari rin barkada ko. Agagawa rin, buridang gawan mas <laughs> kinogrind ni pupunta lang. Kaya ko, ane pasawana, obra, nakasawa na. Wala mo, maya payat ang mag na ako mo. Mayas na ako mo kung kayo ni. Kung nakulong rin, party ko ang pera ang tatang ko. Pangka nito. at ikumbakalan po tang maglayas ko. <laughs> Mahal, pwede kong maglambing kaya ka. Nanita. Gawa mo na ang kape. Ito mo na ako. Lalo mo na makalugurand ako eh. Ang yung pala yung tanga na kay Mario. Di lang kaya pa yung kape mo. Ikaw pa may sabi kayo Sige, mahal. Anak, ang tak sa guli kaya ni. Isabi ta sa guli. Ano na po pisa Anak, kapapansi nga ng ima mo. Bala mo at problema. At yung pimpo, yan e ako masaya kayo pala yung ini. Di sana ako maging malaya. <laughs> na, anong buray mo? Basta, sasawa na akong biya ko kayo niyo. Hindi na itong party ko. Magganita, maging malaya ako. Para makalayas na ako kayo ni. Bilang-bilang pera! bilang pera! 50 mil sa wakas! Wala ya na ako. Agaw ako ng kawan. Pare, karakal na rin bibila ka mo rin, ya. Pare, ating kumpuri ng sabiang kaya ka. Di sa kanda ka na rin pera mo rin. Wala naman. Ang ano. Ah, tara, tuloy ka ka pare. Right, right. Di akong bala, kaya ka. <laughs> <laughs> Pumunta sila sa isang kasino para magsugal. At sobrang natismaya si Mario sa mga nangyari. Pare, wala ko na kawal pera tam. O ba't may sambod ka ta? Malas ka, pare. Mumawit na susunod, pare. Bengi ba baka pwedeng makitutod ko pa kayo. Oh, nung matutod, balaking aking be mo. Matuwa na ka, agyong muna sarili mo. Takata na mo sugal, o takati na kang sugal. <laughs> May ilang nga na ako palang pare ko. Bala ako, tutuwi akong pare. Lakwa na ako muro pala, pangatla na akong pera. Maya pa, minum na ako mo, para malibang-libang ko. <laughs> Ano pang magdididili ka? Tumapin. bad trip kasi ah. Hila na akong kumpare ko kisugal. Iyan ko pa niyong magdalena. Iyan ko ba na Pasayang Kim Bengi. Pare, katubang kayo yung babae ngayon ah. Huwag ko kung ano meron ako. Ay, Li! Yung Li napit ka na ako. Pare, na anong problema kayo? Hindi ko lang ko yun eh ah. Huwag ko na ko.

wala nang natirang pera si Mario. siya'y nag-iisa at wala man lang karamay. Unti-unti na ni Mario ang nakaraan. Nanoy ay kong ini. Wala akong maging masaya ako nang may akong kami. Kabalik paling milyari. At tsula rin barkada ko, pangating pa kong pera. Pangalaan pa ng pera, na naman. Ngayon lubos kong ayosip, mali pa rin yung making decision ko. May kagawa akong kasalanan, muna king gino, pangatwa ka rin matuwa ako. Subukan kong muli kay kami para makanyawad kong...

Okay. Okay. Oh, ako pala si Magdalena. Doon na tayo, ha? Ah. Yeah, kaya ako ni Magdalena. Yeah, kaya akong bahala kaya ka. Pasayang king mo. Ay, the... Pare, ataybol kayo yung babae ngayon, ha? Huwag kukulang na na ako. Ay, hindi. Yung linapit ka na ako. Oh. Ay, di. Di ka na ako. Pare, na anong problema kaya? O, oh, late, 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 Lena. O, oh, late, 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 Lena. <laughs> yeah, kaya ni Magdalena. Yeah, kaya akong bahala kaya ka. Pasayang king mo. Pare, at table kayo ng babae ngayon ha. Huwag ko kung meron ako. Ay, li. Yung linapit ka na ako. Pare, na ano problema ngayon? Ibig ko loko yun niya. Pukunahan ko. Ano panay na tayo? Bugbugal Yeah, bugog, bugog. Bug, bug. Pare, ko mo naman. Tara, ka na. do do do

parang doon sa pagsisisi niya, parang naiirita ka, nabibisit ka, bakit mo ganyan? Parang huwag mong isipin yan, gano'n. Bibig, bibig. ako, maging masaya ako nang may ako kukuya kami. Kabalik ka na palang milyari. At tsula rin barkada ko, pangat yung kong pera. Pangala na kang pera, na rin naman. Nano yan yung alubang ko ngayon. Bala ko, maging masaya ako nang maya ako kukuya kami kabalik tayo pa ng milyari. at tula rin barkada ko para ang at ating kong pera you know, katawad po akong kasalanan tumalsik na so pa nyo ko kung magpakumbaga ka rin at lato cut! okay balami okay bali naka nagkabasa uli ng Bible si Tatay. tapos si nana ay na nagluluto yeah. oh nagwawalis pala nagwawalis okay ready Action. Tatang. Tatang. Wala mo yung marita. Ay. Wala pin. Wala pin. oh na. Tatang. Talakad na nga kayo tatang ah. Kasi tanggap na rin. Kahit tatayo ka na lang diretso ka na pumasok. Okay. Ulitin natin. Okay. Tatang. Go. Tatang. Tatang. Wala mo yung marita. Tayo ka na doon. Tatang. Wala Kasi excited ka. Tatang. Go. Tatang. Tatang. Oh, wala mo yung Ay, Ay, Mario Ay, mga pin. Si Mario pin. Oo, oh, anak. Naling milyarik. Sige. No. Tata. Tatang. Tatang. Oh, wala mo yung Mario Tayo, tayo. Ay, mga pin. Si Mario pin. Lapit na. Oo, oh, anak. Yan. Naling milyari kaya Ba't makanya kay tsura? Patawad po pag nagawa akong kasalanan. Sana, ha, patawad ako pa po. Lingon tani tana, king malaga, abalo mo, ipakakamali mo, at peksyan mo, king gino, ipakakasala mo. Magsimula tamong bayo, manibat nga niya na. Sakto, magpasko. Tandanan mo na, ang diwa ni Pasko, pamagpatawad at panikalugod. Yan ang gawa ng Kristo para kay katamo. Makanyan mo rin ang dapat ang gawan tamo, ang kapwa tamo. Takal po salamat. Hindi, tatang. Tinggap yung ko pa si Bayo. Yakap! Bali, pare, dun sa, ano, pala pare, dun sa, dun sa nagsisi si, ano, tawag dito. Yung, yung, nagsalita na si tatay na, uh, kalimuan ta, kari na kalumwal. Okay? So, ulitin natin. So cold. From the top. Para, yan. Para, pare, standby ka na. Okay, tatang, upo muna kunyari. Tatang! Tatang! Oh, bala mo yung Marita. Ay, wapin. Yung Mario. Ali, panga, bala mo marita, yung Marita. Iyan kasabi mo, yung mo. Bala mo Marita. Wala pa ba, balita mo kaya. Tapos, kung na aking passball, saka may nabataka na na eh. Okay. Tatang. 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 Ayan, yakap. Tapos si Kristo, pag-ihiwalay na kayo sa gitna, Okay. Titingin si Kristo sa tatay. Very good. Nagpatawad ka. Okay. Very good. Numingi ka ng tawad. Tapos, uh, luluhod. Sige, luluhod. Yan. Tapos, mamamatay si Kristo. Ganyan. Yeah. Ayaw nga pala, hindi mo na. okay. Uh, tayo mo na ulit. Nung pak, Okay. Uh, ulitin natin pare yung paghiwalayin mo. Yan. Dikit mo na. Magkayakap. Okay, pare? Yan. Hindi, ano ko muna? Ta tanguan mo muna ah. yung tatay. Ay, okay. isa pa ulit. Isa, ulit, ulit. Para lang mga kabusada na. Okay, walay. Ah, wait lang pare. Sumama ka na rin yung makakap pala. Okay. Para ikaw yung sentro nung ano. Okay. Pag yung makakap, sumama ka na. Di nila alam yun. Okay. Okay, walay. Tatang sa tatay. Very good. Ayan. Tinanggal ang maduming damit. Isinot ni si Kristo. Luluod. Mamatay si Kristo. Pa. Okay. So lahat na. Pupunta na. Sa likuran. Ayan. Okay. So ipiplay ko na yung Kantahan natin na. Tatayo na yun. Diyan na Okay Y la vida, amor, amigo,